Sa buhay, madalas nating tanungin, "Panginoon, pagpalain mo naman ako." Pero minsan, nakakalimutan natin na higit pa sa pera, career, o success, ang pinakamahalagang pagpapala ay ang pamilya. Sabi sa Ikalawang Samuel Kapitulo 7, bersikulo 29, "Panginoon, pagpalain po ninyo ang aking sambahayan. Isang pagpapalang magpapatuloy magpakailanman." Dito tayo pinaalalahanan na ang tunay na pagpapala ay yung hindi natatapos, yung ipinapasa sa susunod na henerasyon. Kaya bawat araw, tanungin natin ang sarili, "Ano ba ang ginagawa ko para maging pagpapala sa pamilya ko ngayon?" Kahit maliit na bagay, pagdarasal para sa kanila, pagiging mabait, pag-aalaga, o simpleng pagiging present. Lahat yan may epekto. At kapag inuna natin ang Diyos, tulad ng panalangin ni David, ang pagpapalang hinihiling natin ay di lang para sa atin, kundi para sa lahat ng mahal natin sa buhay. Kaya ngayon, sabay-sabay nating sabihin, "Panginoon, pagpalain mo ang aming pamilya." Ang pagpapalang magtatagal magpakailanman.